At eto nga pala yung kaganapan natin ngayong umaga mga mare, paglalaba muna, then ililigpit na natin itong swimming pool ng mga bata. At ayan nga, iniyaya ko si Kuya Kent na tulungan ako mag magligpit. Para mabilis pa mga mare. At ayan nga, iniwan na nga ako at hinayaan na akong ako na lang ang magligpit. At ayan nga, fast forward, naliligo na naman ang dalawang batang makulit dito sa poso namin, pero ang ginagamit nila is yung hose. And fast forward ulit mga mami, ayan, umaawa na naman ang mami sabay sayaw. Ayan, na-addict-addict na sa pagtitiktok ang mare nyo, Diyos ko.
Wow.
At eto nga, fast forward na naman, kumain pala kami sa labas at dito po sa Bisabis. Bisabis or ano ba? At ayan, for the feeling ang mga person at ayan, batang makulit habang naghihintay po kami. Ayan, at nag- sinasabi ko sa batang makulit na mag-hi sa video. At ayan si Kuya Kent. At ayan na nga, for the hintay, hintay ang mga batang makulit. Napakakulit ng mga bata, kaya pahiram mo na lang yung cellphone mo. At habang wala pang aming pagkain, tamang video muna. At, at eto na nga yung drinks nila kuya. Ang laki pala, isang litro pala yan. Akala namin yung maliit lang. Di naman sila kasi nagtanong kung anong size. Aba, malay namin, ganyan ba naman kalaki yung nabigay sa amin? Eh, hayaan na lang, inumin na lang ba, sayang. At ayan na nga, hindi makapaghintay si Kuya Ken, kaya halo-haloin mo muna natin. At inom na inom na nga ang kuya. Ayan, tamang hintay muna siya. Ayan, at nagagalit na. Ayan, masarap kuya. Sarap na sarap din si Kuya Kurt. Yum, yum, yum. Mukhang sarap na sarap nga si kuya. At ayan, si Kuya Kurt, ganyan din kalaki yung kanyang inumin. At ayan nga si Aling Maliit. At eto naman kina mama, one liter din. Akala daw niya isang pitsel pero isang litro pala tigi isang tao. At yan nga ang order ni Kuya Ken. At eto naman sa akin. Humahot plate ang person. Akala mo naman marunong mag-chopstick. Ayan, for the halo muna ang person. Pero biro mga mare, hindi ko talaga alam mag-chopstick. Kaya yan, for the halo-halo lang. Ewan ko ba kung bakit, ba, kamay ko ata yung may problema. Kaya, yaan na lang, kamayin na lang kung pwede, di ba? Pero hot yan. <laughs> At eto naman ang aking asawa, corn dog at may baby back rib. Pareho ni kina mama at papa. At eto na naman tayo, pinipilit pa rin mag-chopstick pero ayaw talaga. Kaya ganyan na lang. <laughs> Ayan, tamang kain muna kami. In fairness, pasok sa panlasa namin to. Tara, kain tayo. Yum, yum, yum. At ayan for the try ang person, may mozzarella cheese inside. At eto naman kay Kuya Kurt, pareho sila ni Mommy Camille. At ayan, kainan time. At ayan, busog na ang person. Ayan, tapos nang kumain. At yan lamang po for today's video. Salamat sa panonood.